Guys, maayong hapon. Ari ka luto kami torta nga puso gin ano sa gin process ni guys. Gin blender namon, aring blender oh. Kay no para dasig yung mapino sa bla. Ang iyang mga upak ato na oh, ginabuhay namon sa basurahan guys yan. Kaya ang amon nga timplahon subong ang itlog para itorta ni sa mo. Tapos magluto karon palantaw ko sa inyo kung paano magluto guys. Guys, so ginbuka ng itlog na. Wala ako kabalo guys yung pila ka bilog ibutang itlog ni ni boss. Yan.
Eh, kuya, kung ano mo di eh.
Yan. Dua. Nami ni sa guys, tortang puso sang saging.
Mm. Wala pa mo. Luya.
Tapos guys, butangan ni sa sang asin.
Ito mo di.
Pato asin boss. Na, butangan sa sang asin.
Tangan mo black pepper, no? Kay sa ano, mabigay ako sa black pepper. Tao na eh, ano? Ah, mantika ka
Ginapino gina sa mga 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 ano, mga kapatid ang awas. Uh, ginapino gina sa uh, ahos kag sibuyas ang iyang lunod. Uh. Tapos may gamay nga harina, may sibuyas dahon, may sibuyas nga bilog. Um, amo na sa iyang mga panakot. Nami ni siya nga hamburger kay man nga hindi ni siya sila nga karne. Puso ni siya, puso sang saging. Di ba ang puso maayo? Kaya pusuan nyo na mga guys, bro, sister. Kag i-share palihog. Para mapusuan, palantahon tig kamo kung paano na magluto. Kag testingan ko gid kung anong sabor sang amon ginluto.
sa tubig.
Amo na sa guys, kinimpo ng sibuyas kag ang awos.
Ano, tani, ano.
In, ang proseso yan eh, madamo kayo kaso lang kung isa-isa namon do kalawi gid. Amo nga gin ano na namon gin rekta, ah gin ano gin abante. Ah.
Kung pinakanami king itlog, itlog sang manok nga Bisaya. Kaya amon nga butang itlog ni itlog sang bibi kag ang itlog sa poultry. Kaya amon ang testingan ni karon kung mag-okay ang sabor, ibalita namon sa inyo nga okay. Para sunod bisan kamo na lang magluto sang puso sang saging. Kaya mga guys, uh, mayong hapon, uh, good afternoon, good evening, dugay-dugay, nag-alas sais na eh. Kaya kami sa bongga luto kami uh, para mabalaan nyo kung ano kanami isang puso sang saging. I-sample namon. Kaya sa YouTube lain man ang pag-style sang luto, amon lain man niya. Sa YouTube ya wala ni na blender mo. Amon niya blender namon para mapino. Para magwa gid sa daw tinoktok nga karne. Gali kaso kang puso sang saging niya. Kaya mo ning guwa ya pino-pino sa itlog, may ahos, sibuyas nga dahon, sibuyas nga bilog, gamay nga harina, may asin, kag amo na, kag i ano na sa itorta.
Butangan sa black pepper, dutay, ginabutangan na.
Kag butangan pa kuno ambal ni Tardina, butangan pa kuno black pepper nga jutay para medyo makahang-kahang siya. Amo na bala guys. Aton gina mabalaan karon kon maluto na.
Naman gali yun.
Gin butangan black pepper, ano na? Black pepper. Tingalan ko nga siling nila black pepper pero hindi man itom. Galing kay amo ng pagangalan sa mga kusinero mo, ti wala ta kabalo guys. Natuod naghamot sa. Oo, nami isang hamot siya daga panlupsop sa ilong. Sang butangan ni Terdina. Hindi niya napaglantawan ang itsura sang kaluto kay para hindi makasiling ka mga suspend kung sino nagluto. Pero ako ang gabla, ako lang ga picture, ga video, siya ang galugay.
Hmm, galain ang ulo.
Ginwisikan sang asin jutay para basi kuno maglasay. Tapos ibutang ang harina sa, it sa itlog na ibutang.
Ang buta, oh, dire na, umbra.
Oh, ara guys, ibutang ang harina sa itlog. Yan. Ang buot silingon sang bubutang sa harina na para ang ano magkapot gid sa bala. Hindi sa magkararatak. Yan. Mga guys. Wala ko kabalo kung ano kadamo ning harina yung butang ka time lang okay na. Para magbilog mo lang sa mo guys mo. Nga lugay. Ana.
Ginimpo na ang puso sang saging sa itlog may harina. Tapos ang iya panakot ara na tanan ginimpo na, gimix na. Ah.
Kulang na nag itlog, no?
Amo na siya guys. Uh, padayunon to lang kay para balaan ta ni kung ano nang sabor ya karon. Guys, gindugangan sang itlog kay daw kakulang iko no. Kay balik nabutang namo sa isa ka puso sang saging ang itlog apat na. Apat na ka itlog mga guys. Ah, amo na. Tapos isamari ko na lang karon kung ano pa proseso sa pagluto. Ipahabol na lang ba sa inyo kung ano. Ah.
Ano nga?
Tortang puso sang saging. Ang iyang mga panakot mga bro, guys, sister in Christ. Una-una, bati ka sa ang, ang puso, ginkiyad. Pagkatapos naman makiyad, gin-blender para magpino sa. Ti, kaso lang ang blender gali, hindi magtiyog, hindi siya mapusa sa blender kung hindi mo pagbutangan sa tubig. Abi nyo ginhimo namon, ginbutangan namon sa tubig para mo magli mag ano gid bla? Maglibot gid siya bla sa sulod sa blender. Parang blender guys, so araw na. Ang brand sang blender, ano ni, eh, Sharp o ano? Ah, kung bot siya ng Sharp guro ti bagdo bagis ni ka baskog sang iunto katalom. Amo na guys. Gen blender. Pagtapos pag blender amo na nang guwaya daw tinoktok nga karne. Total blender mo pino gina siya, pino ganing ice. Tapos giniwa ang awos, sibuyas nga bilog, sibuyas nga dahon. Gin bati ang itlog, ginbutangan harina. Tapos pagbutang sa harina, ginsamo sa, pag ginbutang na di sa subong harina sa, guys. Kaya amo na nasa ang iyang panakot. Gamay nga harina, may asin, kaga mo na. Eh, lantahon ta karon kung paano ang katapusan.
Tara magpidet sa'yo.
Eh, mo na. Tapos guys, ang amon nga gasol naubos ti subong ang amon ginagatong amo niyo kahoy. Naubos lang ang amon gasol ti wala pa kami sweldo eh. Amo nga mantener kami anay kahoy. Ti amon nga gaaso di sa amon balay oh. Mabalaan gid sa amon kapitbahay nga galuto na kami subong sa torta. Kay man nga gaaso na mo. Kaya mo ni uh, harina.
Namit dyan.
Padayon na namon, gintestingan na namon, tilawan kami, tatlo na kami nagtilaw.
Then,
Ang sabor nami kaya. Daw masiling kagid nga karne ang burger sa pa ano bla? Patis sa burger. Pero ay kung di mo makilala, si masiling kay karne. Oo, nami so. Muna sa pag-process sa pagluto na ako ginanaan, ginatorta sa. Na ginambaw ginasinyo naubusan kami sang gasol ti subong ang ginagamit namon kahoy so lang kundi namon paglutoon. Basi bla buwas maguba ni sa perde na. Ano gon? Bisan kahoy. Amo na nga ang akong tingog daw hindi maano kay kakaon ko mo. Kaya daw hindi ko ulat sa kanami. Nami maski sudaan mo gamaw mo nami. Nami dagdagan mo tay asin tay. Jutay lang. Ah, guys, oh, yan oh. Piniritong tortang puso.
Hindi na, sakto lang na. Klain ko na to.
Hmm, hmm.
Ano ko to sa'yo?
Guys, uh, amo na sa.
Si Michael na to.
Nami gid ya. Ang puso sa saging.
Si Michael na to, ano to?
Kaya guys, good afternoon and mayong gabi sa inyo. Tanang gabi na. Alas sais na.
Ano ko sa